Dahil minahal mo ako.
Oh! Pinutol mo na!
Oo. Mabilis lang pala ito mamunga.
Oo.
Saan kaya nilagay yung charger ng ano, radyo? <laughs> Yun pala eh.
Ang ganda lang tumama rin sa cellphone niya.
Ano?
Dami pa. May tagawalis po tayo dito kaya okay lang po yun.
Han, yung ano mo.
Dadamputin ko yun mamaya.
Badamputin mo ha mamaya. Tapos ko na yan walisan. Isinama na, sama pala yung kinain ng aso yung ano, binili natin ano, cheese whiz dun sa Alfamart kila Daddy.
Ah, kinain din?
Oo, kasama yun ng mga tinapay.
Patay na yung aso na.
Kaya walang,
Pala. Kawawa.
Aminin, gusto niyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita niyo sa grocery, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extract ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat.
Kalahati.
Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya Yan ang White Rose Papaya.
sakto lang no. Saan kaya nabili nila Daddy?
Laguna.
Laguna no, nadadaanan yun.
Ikaw. Ito oh. Hawakan mo. Okay.
Dalawa.
Dalawa yan. Atin tsaka kila Kuya Kia.
Lagyan natin ng asin.
At syempre, hindi natin palalagpasin ang pagkakataong i-shout out ang dalawa kong kaibigan na gipit na gipit din.
Pino, masarap yung pino.
<laughs> Sir John Cuenco and Miss Charm, ang kanyang loving wife nasa biyahe, nakatune in daw solid Yes FM. Sexy Megan pa rin po ang inyong kasama. Tuloy-tuloy hanggang mamaya pang tanghali. Ang oras natin, mga kapwa kong alipin ng salapi.
Bukas naman dalhin ko naman yung mangga.
Okay na dapat yan. Pag ano lang muna, tirahan na lang ng kaunti mamaya, no? I-rep yung kaunti. O lahatin ko na.
Lahatin mo na. Pag sumobra naman, eh di ilagay sa ref. Kahit yun na lang, yan na lang han. Yung maliit ilagay na sa ano, color.
Oh, may tinapay din. Pwede tayo magtinapay din naman eh.
Oh, tinapay. Dinala ko na yan. Tapos soft drinks, tapos yan.
Okay na ito.